Naranasan mo na rin bang kumislot, kumibot-kibot, o gumagalaw ang ilalim o taas na bahagi ng iyong mga mata o eyelid twitching? Maaaring hindi mo ito gaanong pinansin, subalit hindi mo pala ito dapat ipagpasawalang bahala. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung bakit nga ba kumikislot, gumagalaw-galaw ang itaas o ibabang bahagi ng ating mga mata. Ano-ano nga ba ang mga dahilan nito na dapat ay iyong maiwasan at kung papaano mo ito mapipigilan at malulunasan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Eyelid twitching, paggalaw ng ilalim o taas na bahagi ng inyong mga mata, paulit-ulit na pagkislot at animoy tumitibok-tibok ng mga eyelids. Hindi ito nakababahala sa umpisa dahil wala naman itong kirot na daladala. Subalit marapat na alam mo rin kung bakit nagkakaganito ang inyong mga mata. Ito nga ang kondisyon ng mata na kung tawagin ay myokymia o eyelid twitching. Dahil sa hindi naman ito masakit kung maranasan mo, kaya nga madalas ay binabaliwala na lamang ito. Subalit mayroon pala itong nais ipahiwatig na maaaring may kaugnayan na sa inyong kalusugan. Ang myokymia o myokemia ay maraming dahilan o sanhi kung bakit mo ito nararanasan. Una ay bunga ng stress, kakulangan ng tulog, allergies, labis na pagkonsumo ng kape o caffeine, poor nutrition, polusyon sa paligid natin, at maaaring labis na exposure sa TV, computer at cellphone. Ang myokymia ay maaaring tumagal ng ilang segundo, minuto, pabalik-balik, o 2 hanggang 3 araw at minsan ay umaabot pa nga ng buwan o taon.
Ang myokymia ay ang paggalaw ng involuntary muscle sa ilalim ng ating mga eyelids o mata na nagdudulot upang ito ay kumislot o gumalaw-galaw. Ang saglitang pag-twitch ng eyelid ay hindi naman nakababahala madalas. Subalit kung ito ay tumatagal na ng araw o buwan pa, ay dapat ka nang mabahala at agad na sumangguni sa iyong neuro-ophthalmologist o espesyalista sa mata. Maaari mo ding subukan ang ilang mga home remedy katulad ng pagre-relax ng inyong mata, hot o cold compress, paglalagay ng eye drops, pagbabawas ng gamit ng CP o ng computer, at ang paghinto o pagbabawas ng intake ng kape o caffeine. Simpleng paggalaw lamang ito ng ating mga mata. Subalit kung ito ay madalas na nga, ay dapat ka na ring mabahala at ito ay ipakonsulta na dahil maaaring may iba pang mga karamdaman ang konektado dito. Ikaw, naranasan mo na rin ba na kumukurap-kurap o kumikislot ang iyong eyelids o mga mata? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Ikaw ba ay mayroong problema sa mata? O mayroon kang kakilala na mayroong iniindang karamdaman sa kanyang paningin? Kadalasan ay malabo ang paningin, mayroong glaucoma, pagdidilim nito, at maging katarata. Ilan lamang iyan sa mga maaaring problema at iniindang karamdaman sa mata. Hello, what's up? Your best here. Pagod ka na bang magsuot ng salamin? Subalit wala ka namang choice dahil malabo nga ang iyong paningin. Isang karamdaman na bunga ng ating mga maling habit sa paggamit ng mata, o di kaya naman ay hindi balanseng sustansya sa ating mga kinukonsumo sa araw-araw. Ang ating paningin o ang ating mga mata ay napakahalaga. Isang parte ng ating katawan na madalas ay hindi nga natin naaalagaan ng wasto o binibigyan ng importansya. Dahil na nga sa sitwasyon ng ating buhay ngayon, na halos digital na nga ang lahat. Cellphone sa umaga, computer sa gabi, at kung ano-ano pang mga gawain na hindi natin napapansing sumisira sa ating mata. At isang araw nga lamang ay magugulat ka na na malabo na pala ang iyong paningin.
Kung gayon ay halika at alamin natin ang ilang mga halaman o mga herbal na halaman na hindi mo kinakailangang bilhin ng mahal sa anyo ng gamot o kapsula. Bagkus, ikaw na nga mismo ang maaaring magprepara para sa iyong sarili. Narito ang limang mga simpleng halamang gamot na maaari mong kainin o inumin upang maagapan ang tuluyang pagdidilim ng inyong paningin. Number 1. Bilberry. Kilala mo ba ang prutas na ito na bilberry? Isang animoy mumunting bilog na prutas na kadalasan ay kulay itim o dark purple. Ang prutas na ito ay isang napakainam na maagang panlunas sa mga nanlalabong paningin. Maaari mong kainin ang hinog nitong bunga, sariwa man o pinatuyo. Ang extract naman mula sa prutas na ito sa anyo ng kapsula ay mainam rin, subalit marapat na hindi lalabis sa 160 mg bilang daily dose. Number 2. Chrysanthemum. Kung ikaw naman ay mahilig sa tsaa, idagdag mo na sa iyong mga pagpipilian ang bulaklak ng chrysanthemum. Madali lamang itong gawin. Maglagay ka lamang ng mainit na tubig sa tasa, lagyan ng bulaklak ng chrysanthemum at hayaan lamang sa loob ng 3 hanggang 5 minuto bago ito inumin. Pinaniniwalaan na ito ay mayaman sa antioxidant, organic compounds, vitamins at amino acid na mahusay nga para sa ating paningin. Number 3. Orange and lemons. Ang prutas na ito ay pamilyar na nga sa ating lahat, ay napakainam din para sa ating nanlalabong paningin. Mayaman ito sa vitamin C na makatutulong upang maiwasan ang macular degeneration o pagkakaroon ng katarata. Number 4. Green tea. Bagaman hindi tayo masyadong mahilig sa tsaa, ngunit batid mo ba na hindi lamang ito mahusay na panlaban sa mga kanser o mga problema sa puso, sapagkat maging ito man ay magandang inumin para sa ating nanlalabong paningin. Ito ay mayaman sa vitamin C, vitamin E, lutein at zeaxanthin na mainam na pamprotekta sa mga sensitibong tissue ng ating mga mata.
Number 5. Carrots. Ang idea na ito na ang carrots daw ay mainam sa ating nanlalabong paningin ay nagmula pa nga sa mga sabi-sabi at sinaunang paniniwala. Subalit, hindi ibig sabihin nito ay hindi ito makatotohanan at epektibo. Sapagkat ang carrots ay mayaman sa antioxidants, lutein at beta-carotene na kilalang pampalinaw ng mga mata. Maaari mo itong kainin ng hilaw, gawing juice o sangkap na gulay, at mainam rin para sa ating balat at pangkalahatang kalusugan. Hindi ba't nasa tabi-tabi lamang natin ang mga halaman at pagkain ito? Mga halaman na makatutulong upang maagapan ang panlalabo ng mga mata at pagkakaroon ng glaucoma o katarata. Masarap, walang side effects at masustansya pa. Ngunit kung malubha na ang inyong kondisyon, mas mainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Ngunit laging tatandaan na prevention is better than cure. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.